Ang hydroelectric power, o kilala rin bilang enerhiyang tubig, ay isang uri ng renewable energy source na nagmumula sa paggamit ng lakas ng tubig upang makapag-produce ng enerhiya. Isa itong mahalagang kontribusyon sa pagpapalakas ng enerhiya na hindi lamang epektibo kundi ito rin ay very sustainable. Ang proseso ng hydroelectric power ay nag-uumpisa sa paggamit ng tubig mula sa mga ilog, lawa, o dam. Ang tubig ay inilalabas mula sa mga pinagmumulan nito sa pamamagitan ng mga turbine. Ang lakas ng tubig ay nagpapatakbo ng turbine, na kumikilos at nagpapagana ng generator upang makalikha ng elektrisidad. Ang elektrisidad na nililikha mula sa prosesong ito ay maaaring gamitin para sa iba't ibang mga layunin tulad ng pagpapatakbo ng mga kagamitan, pag-iilaw, at pagbibigay ng kuryente sa mga tahanan at iba't iba pang mga establishments. Isa sa mga malalaking benepisyo ng hydroelectric power ay ang kakayahan nitong magbigay ng malinis at renewable na enerhiya. Hindi ito umaasa sa fossil fuels tulad ng langis at gas na naglalabas ng greenhouse gases na nagdudulot ng climate change. Sa halip, ang hydroelectric power ay gumagamit lamang ng likas na mapagkukunan ng enerhiya tulad ng tubig, na hindi nauubos at patuloy na nagmumula mula sa mga likas na siklo tulad ng pag-ulan. Bukod dito, ang paggamit ng hydroelectric power ay maaaring magkaroon ng mga benepisyo sa kapaligiran at ecosystem. Ang pagtatayo ng mga hydroelectric dams ay maaaring magdulot ng pagsasaayos sa mga ilog at lawa, na maaaring magkaroon ng positibong epekto sa pagkontrol ng baha at pagtulong sa pag-iwas sa soil erosion. Gayun din, ang mga dams ay maaaring magbigay ng mga bagong oportunidad para sa paglago ng ating ekonomiya sa pamamagitan ng turismo at sports na pang-ekolohiya. Sa kabuuan, ang hydroelectric power ay isang mahalagang kontribusyon sa pagpapalakas ng renewable energy sources. Ito ay hindi lamang nagbibigay ng malinis at sustainable na enerhiya, ngunit nagdudulot din ng mga benepisyo sa kapaligiran at ekonomiya. Sa patuloy na pag-unlad at pagtangkilik sa mga teknolohiyang ito, maaari nating masiguro ang isang mas malinis at maunlad na hinaharap para sa ating planeta at mga susunod na henerasyon. Sana ay marami kang natutunan at maraming salamat sa iyong panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe.